Ito na, Mendoza, may tangan ng bola.
Tignan mo yun, oh. Patok yun, oh. Tama ng isang player, oh. Ano?
Pinasa kay Klong. Klong for 3.
Unang ina mo, kulong.
Pang!
Rebound, rebound.
Para shot by Klong.
Galing, galing.
Palakpakan itong kupal na to.
Tira.
Ostrich, hawak ang
Sige, tira.
Umuwi ka sa
bola.
Libre yan.
bahay. Dami hugasin doon, di ka naghuhugas, ha?
Pinasa kay Two Joints.
Panis. Pasok, di ba?
Pasok. What a shot by Two Joints. Hoy, tumabi nga. Kupal dito. May bata kasi.
Oh, no, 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 no.
Ay, kamakialam. Kukutongan kita eh. Let's go back to the ball game.
Pre, kutongan mo nga yung naka-violet. Ayun, oh.
Teka lang.
Yun yung nanonood.
Uy, huwag kang makulit. Huwag kang makulit.
Di ako bahala.
Hawak ka ng hawak sa mic.
Kutongan mo.
Dribble.
Ito na. Empraning. Tumira ng tres.
Pasa.
Sablay.
Saan mo?
Tanga. <laughs> Oy, yung mga nanonood dyan, huwag naman kayo malapit masyado sa court. Ay. Hoy. Naka-violet. Tarantado ka ba? Lapit mo sa ring, oh.
Ayun, oh.
Tingnan mo. Abutin ka sa akin, tingnan mo.
Sayang outside.
Oy, putang.